Sa susunod na gawin mo yan, makakatikim ka na sa akin. Ining nasa na yung tubal natin? Bakit wala na tayong tubal?
Ala, ay ako walang ginagawa kanina. Eh di, nilabhan ko na.
Ha? Nilaban mo?
Oh, ayun oh. Sinampay ko na.
Ah, ah. Anong ina mo din? Bakit mo nilaban? Ha? Ay, di kay... Di kaya ang sabi ko sa'yo, ako ang maglalaba. Pagkagaling ko ng trabaho, ako ang maglalaba, ako ang magluluto. Kapag wala kang ginagawa, magpahinga ka, ha?
Wala.
Hindi ka na nakikinig sa akin. Tatamaan ka na sa akin.
Wala nga akong ginagawa.
Nagigigil na ako sa iyo, ha? Sa susunod na gawin mo yan, makakatikim ka na sa akin. Tandaan mo yan.